Naiirita na nga ng tuluyan itong si Carol sa pagmumukha nga nitong si Ronnie dahil pilit nga siyang pumapagitna sa kanilang mag-asawa at nangingialam pa kung papaano nga pagdating nga dito sa kanilang anak na si Leah. Tila baga ito pa ang nagdidikta kung ano ang maging pasya nga nitong si Wilfred pagdating sa kanilang anak.
Kaya
Naman sa sobrang pagkainis nga nitong si Carol ay hindi na nga niya maiwasan ang kanyang emosyon. Naroon na nga nagulpi na nga niya itong si Ronnie. Nalampaso na nga niya ito sa sahig. Ngunit tila baga wala pa rin kadala-dala itong si Ronnie. Patuloy pa rin ito na naglalason sa mga isip ng mag-ama. Lalong-lalo na itong si Amber na tila baga uto-uto na walang sariling isip. Paniwalang paniwala siya sa mga kwento nga nito nga si Ronnie. Kaya naman madali siyang uh, mauto nito at naroon na nga da maging ang kanyang amang si Wilfred ay kukumbinsihin niya. Samantala, dahil nga sa labis na paghigpit nga nitong si Wilfred sa kanyang anak na si Leah, matapos nga nga muntik mawala nga itong si Leah sa mall, hindi na ito hinahayaan na makasama pa nga nitong si Carol. Kaya naman nagkakaroon ng malaking problema sapagkat tumatakas na nga itong si Leah dahil gustong-gusto niyang makasama ang kanyang mami Carol. Naging magulo na nga lalo ang sitwasyon at para nga maiayos ang uh, tungkol sa kanilang dalawa ay naisipan na nga nitong si Wilfred na ilagay na nga sa korte ang kaso ng bata kung kanino nga ba ito mapupunta ang custody. Ngunit kahit anong gawin nila ay hinding-hindi mamimili ito nga si uh, Leah. Ayaw niya ng ganong sitwasyon. Hindi umano niya kailangan mag-suffer sa consequence kung saan sila lang naman dalawa ang nagdesisyon. Ang gusto kasi ni Leah ay buo ang kanyang pamilya. At nang malaman nga ni Leah ang nangyari kung saan naabot na nga sa korte ang tungkol sa kaniyang uh, naging sitwasyon ay naiiyak ito at nalulungkot. Kaya naman ang bata ay magre-rebelde at lumalayo nga sa kanilang dalawa. Ayaw niya kasing mamili kung kanino siya sasama dahil napakalungkot naman kung isa lang sa kanila ang kanyang sasamahan at ang isa naman ay mawawalay. Magsisisi ngayon itong si Wilfred sapagkat maaaksidente nga itong si Leah na siyang magiging dahilan kung bakit siya ay matatauhan at hindi na lamang itutuloy ang kaso na pinaplano nito dahil sa bandang huli hindi naman papayag at maapektuhan ng husto ang kanyang anak na si Leah.